Ayan yung van. Sumalpok
Live naman ko noon eh.
sa poste dito sa amin, sira na. Yan yung poste oh, kasi yung poste tumabingi oh. Delikado yung ano, baka kuryente masunog yung ano, dahon. Nag-spark yan kanina eh. Si Mother in ano.
Gaw.
Katong isa oh, katong si
Gaw, Nanding.
Asa asa to? Arinong oh, arinong oh.
Kabalo ko nga.
Gaw. Gaw, kalipapa.
Bago pa talaga siyang ano. Sakyan. Ayan, so good morning mga kababayan, mga kalakotsera, mga kabiyaheros. Ito na ang makikita na natin ngayong umaga ang nangyari talaga, yung itsura talaga ng pagkadisgrasya nung sasakyan kagabi. Panoorin po natin to. Ayan yung van. Sumalpok
Live naman ko noon eh.
sa poste dito sa amin, sira na. Grabe, talsik ko. Windshield. Ano? Bintana.
Ipisik yan eh. Abot gid ay mo.
Oh, ang lakas eh.
Kusog lang gyud ang dalagan.
Dapat daw sa kurbadahan daw.
Ma, asa tong alcohol? Danlog danang dalan.
Isa man yung kalo.
Iya na sa tawan siguro.
Alcohol ba bi?
Anak ko gyud mo dito na poste daw.
Ikaw ang
Paano ni mga katubang kay Kila?
Isa man yung kalo. Mo ah?
Dako, oh. Eh, kalo ko dek.
Kung ganun na ko yung dalagan.
Ang lakas kayo ang ilang ano, impact.
Brake nila ba?
Oh.
Kuday mo, boom. Ako, disgrasya dito ma.
Ang ano, na giyos.
Gani ra kuya, kuya dili na sa
Yan yung poste oh, kasi yung poste tumabingi oh.
Ay, delikado.
Delikado yung ano, baka kuryente masunog yung ano, Masunog yung dahon. Nag-spark yan kanina eh.
Go, go, go!
Oh. May poste mo.
Go!
Si Mother in ano.
Basa na.
Go!
Ilang katong isa oh, katong si ano ya kamot o daw kay ko samad.
Go, Nanding!
Asa to?
Neng, Nanding!
Nabasa.
Ano ni Mother
Mayroon na kinaka.
Nanding ko noon, nanding yung tawag.
yung ano.
May kiyos ang guma sa buli sa likod. Sa tuo, ano? Why nakabunggo ah? Na Diyos. Te, ang balang-balang bilay, way napunggan.
Go! Go, Nanding! Punta ka ba si... <laughs> Oo.
Yun. Kay way kulod na expire.
Ato si... Ano?
Oo, alcohol lang to di ay kamot oh.
Gas-gas lang. Arinong oh, arinong oh.
Kailangan nila kay maura na way problema kay way ka wala ka
May gani, walay na angon.
Oo, oo.
fraction. Oo.
Ginoo ko oy.
Ginagmay lang na okay kay ang Diyos sa aton wala pa
Yung mga
Oh, muna tapos pasalamatan.
kapabaya sa aton. Pasalamatan ko na sa ato.
Oh.
Bisan na pilas na okay ra. Eh hindi makuha na maayo ra na siya.
Maayo lang ra.
Patay sa rato.
Maayo lang siya.
Sus, may kay daw kay pagtan-aw na kong gablabag, okay ra kay daw nag ana-ana mang kwan.
Way gani ko kaano kay medyo napiyungan ko siya ko pagabang wala. Gaw gaw.
Sus, may nilagugo na pag ana sus mayo kay wala ko ni abot ba ako na likuran ako sa lubot.
Baliskad bangon akong tupad.
Na kwan.
Apil man ko eh.
Sarino.
Sarino ni siya puli papa na siya.
Ako gani, kabalo ko nga.
Gaw.
Oo, gaw.
Gaw kalipa pa.
Kuan man ko ni Minyaw.
Umagad ni mangod ni Rere.
Nawalan daw to ng ano, nang pumutok yung gulong.
Ano ni kuan nabaab kay mo na mo to.
Tara usaha na mo sa Arero.
Saan man to? Saan man eh? No, ito no, pungko sa dito sulod, dali.
Pwede ka makapungko.
Ah, nakatalaw na sa kadambal daman sa babagam.
Dire lang. Oh. Ah, na.
Ano na? Oh my God, Lord. Pumasok sila sa sagingan. Nandito na ambulansya.
Kani kay kasakit niya ulo ko mo.
Hmm?
Ito na kami ako na ulo.
Ako, boy.
Makatindog ra ka?
Napa na pasyente.
Napa dito speaker to?
Kuan sila kabuok.
Pesa ka
Kanang murag lima naay kuan didto.
Ha?
Oo.
Driver?
Ako nakabangga sa ano.
Wala, nilusot ako lang mo. Salamat ako.
Ay, gawas ka diha. May
Ah!
Pagmanda gawas gid ka?
Ini pauli pa niya dito guro halin ambot kini aw dini sila halin.
Kuan daw ni sila amlan no? Amlan sila gikan, amlan.
Agi kan sa Amlan.
Payo mo baan?
Alin baan?
Yaw ay Diyos.
Salamat kayo sa ako nagpangkat sa poste.
Ano?
Tagay mo baan mo ba?
Oo, asa kan ko dahog kana sila sa ibaan mawang kana sila.
Kabalo na imong kuan sir.
Ikaw ba driver, sir?
Kung paa kani ah.
Ay, nakatulog ang driver?
Kubada sir. Slide gid ni siya kay 120 tuyok gid sila gikan.
Basa.
Nabangga sila. Mm. Sud ko nakaila dalagan mo.
Lagna kinis na po ng kuan. Ligid. Kinis ng ligid, ano? Nipis na ang ligid, oh. Nipis ang ligid, no?
Nipis ila ligid. Kung wala ni igo og poste ari gyud ni sa inyong balay.
Yung gulong nila, ano na, manipis na. Kung wala yung poste sa bahay, diretso.
Balay gyud. Mm.
Pag wala yung poste, diretso to sa bahay. Bahay namin ng Pentering. Kaya
Nakatulog na ba ako?
ako may di, bali, pasulod na mi, kakatapos na naman tanaw TV.
Tawag Mr. Gina emergency gyud ni kay <laughs> gabi naman di man siya mag as in kasi kay imo.
Sug kayo, good kay kusog man ang impact, ang nanira na ko sa kwarto, na close ko na akong kwarto, bati pagod ako.
Mm.
Ang garden. Ang ako sa ako pag ang garden na may gani ang akong flower, ang katong akong fountain akong gitanggal ganina.
Ang buto ko.
Pero <laughs> buwak ta to akong fountain.
Ang kuryente namin.
May gani wala na palo nga to mga kuryente.
Gani. Eh, ito kagulit diha, makuryente ka.
Okay ra
Yung siga ba na oh, ganina oh.
Asa nga line?
Kana, yung siga na ng dahon. Live na.
Oh, live na kay three-way man diri ato ah. Ah.
Ano man siya, ninghirig man siya.
Oo. Yes. Ani kuan gid oh.
Amo lang mga diferensya na
Giabangan din mo.
Ha?
Giabangan mo.
Hindi, amo na tingin na bulot ko.
Ito yung ano. Manipis na rin kasi yung gulong nila. Tapos ang bilis, oh, nipis na ng gulong. Nipis na ang gulong. Mabilis yung takbo. 120 daw yung takbo. 120. Tuyog na.
Tanaw ko man ang ano na.
So kani sila nga nangasama di nakatulog ni.
Why kay istorya pa man kami?
Dayon kag
Basta ka na
dalagan. Wala man sila ingon na.
Why man kay sila man daw ay baba.
Oh, may marka oh. Doon na takbo, slide. Ah, pag ano.
Nabi amo na yun.
Salud ka mo, kuya. Pungko na, pungko. Pungko, di na mong. Shh! Frodo!
Sulod anay, sulod. Dire, dire, dire. Dire lang, dire no. Dire lang ibutang mo. Ay, okay. Ara. Des kilid. Manok na. Ay, Frodo. Frodo. Dayon, ah, dayon.
Sulod sa mo kay ulan. Umulan pa.
Abi ko kung
Ako na imo ito kay sakit-sakit man niya.
Dali dayon kamo lingkod.
Pungko sa mo dire oh.
Loko to. Wala ta kabalos ko kung ano.
Dili kamo ako pag-ipuguro. Mami, dili akong tulog wala sa baliskad
Kapatuyo na ko. Kapatuyo na ko.
Wala yung poste sa diretso yun sa bahay.
Arkilado kay na.
Arkilado.
Ang kadto sa ano.
Dito rin sa amon nga lugar ah.
Agi na paarkilahan gali na.
Oo. Nabiyahe man na, Bacolod.
Siya ng driver.
Siya man ang driver. Oo. Sa Iglesia pa kami nagaling.
Pero taga inyo ha po ng giarkilahan ninyo kanang aban.
Talaga sa amon sa Bakuyangan. Sa amon sa Bakuyangan. Oo, Bakuyangan.
Ah.
Boss Joel, nakontak Way, ay chat ko sa WhatsApp signal.
Ko kamo ka tinindog makamo. Kamo nga nag
Oh, ara na.
Pulis.
Ah, panahon na sa pulis na, paanang pa na.
May imbestigar mo.
Hindi ko ano
Dili akong kunang.
Tanaw na iyang agi sa iyang ligid.
Pagkape mo kuya? Kape?
Alabab na ko.
Alababla doon na tubig, mother.
Alabab na ko ah. Kanang dako nga baso ako ah. Ano?
Tubig na baso. Palihog ko, babes. Siya, live na diya ha. Kuryente. Sir, live ng kuryente diya, sir. Imo ya ako ra imo.
Dito, pungkot blow.
Ano ka bali?
May balik na siya nga daan.
Bali.
Bakod ya ulong mo dek.
Dili o papungko akay.
Pungko sa diri ano?
Ya panigirilyo sa ta.
Gani, dili gani oh.
Ano reviews pa na siya.
Na-nervous pa. Ari kape pa mabuta na
Ay, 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 sa cellphone niya, ginakuha niya, cellphone ko.
Cellphone, cellphone ang ipalitan.
Cellphone yung kita.
Bahala naman.
Okay, damo tao kung mapa di parahan pa sa.
Ayan na ang itsura niya. Oh, inayos kinuha na ng kapatid ko yung mga saging na yun pa yung garden namin. So sumalpok talaga siya dyan. So pumasok siya sa mga saging. Buti may puno. Buti may May poste. Yung bakod namin. Oh. Kawawa yung garden namin. Buti na lang yung fountain, tinanggal ko yung kahapon. Tinanggal ko yung fountain namin kasi inuha ng manok. Basag sana yan kasama dyan.
Nangyari sa aming garden. Nervous ko, grabe.
Nagkagulo na.
Kasira-sira. Nireport na natin yan sa barangay.
Oh, gate. Sira, oh.
Oh, tignan mo yung ano mo. Ilaw mo, daki-daki. Wala na. Sira na.
Tumalsik yung mga ano namin, oh.
Yan. Ito siya sa bahay-bahay yan namin.
Nag-ano na ng poste, wala pa tulog din ito.
Ang tanim namin ni Paul dito, yung ano, yung
Ha?
High Ace van na ano. Toyota High Ace. 3 months pa lang daw to. Ang bilis daw kasi ng takbo, 120.
Grabe yung 120 na takbo. Hindi na yan.
Sabi ng mga pasahero.
Damage na eh.
Pati poste.
Wala. Ang naiusa na matay.
Manok namo.
Ana, ang makina ng sakyanan, patay.
Ah, makina ra, pero ang katay wala ra.
Wala na. Okay ra sa all right.
Yung gate namin di na nasasara. Ala, basag yung ano. Yung mga halaman. Tamat, may. Ano ko lang?
Siguro ang tubig yun.
Oh.
Niana naman ang van.
Gilid.
Bago pa ba siya itsura?
Bago pa.
Oo, 3 months.
3 months pa.
Bago pa nga lang, oh. 3 months pa lang daw to. Si mother na nervous kagabi. Pero ikaw nag first aid eh. Ikaw yung nag-nurse-nurse dun kagabi eh.
Upod nakatawag ko kwan.
Siya hindi tumawag ng ano, 911.
Kahit nervous ako, ano lang din nun. May presence of mind.
Tawag siya 911.
Tawag ako ng 911. Ang dumating, ambulance. Grabe yung ano ko.
Pero nervous ka talaga.
Ga kurog-kurog ga panawag og kagawad. Buti na, pero hindi disgrasya ang nasa utak ko kagabi talaga.
Patay naman.
Oo. Sabi ko, linog. <laughs> Ganun pa ako, linog. Masok ka.
Wala na, mga halaman namin sira-sira. Ang bilis kasi sila ng takbo nito. Pero yung matanda kagabi, parang wala lang sa kanya yung driver.
Grabe. Alam mo yung isa, yung nakadilaw, nanginginig.
Nginig oh.
Buti ka mo, gabi na rin tayo natulog. Makakapanood natin ng horror. Ayan.
<laughs> Kakatapos na namin manood ng horror sa sala.
Oh.
Pagpasok namin sa kwarto, biglang
Dapat nakuna natin yung mga manok kagabi.
bago pa nga lang yung van, oh. Bago pa siya.
Bago pa.
Yung mga upuan, bagong-bago pa, oh. Bago pa.
3 months nga lang daw yan.
Bago pa talaga siya, oh, yung mga ano, oh. Ayun. Wala namang swerte yung ano nito. Malas naman ng may-ari nito.
Dapat matanggal yan.
3 buwan pa lang to. Daw. Kaya pala ang ganda ng ano, mga ano pa, oh, bago pa yung upuan.
Sa isa nga, gadugo iya ulo. Jesus, kung oo.
Si kuya ang may-ari. 3 months pa lang daw nga. Kasi yung among tanawang mga sulod, bago bugod kayong mga bangko. Ah, bago gud ni.
Bago pa. Wala na ginagawa man. Dapat schedule pa ni subong si Suwil naman sa Bacolod.
Jesus my God. Scheduled for 3 ano, for ano to, change oil sana sa Bacolod. So daw kayo dalagan 120. Ang ingon sa mga pasahero.
Kailan di kas dere kas? Picture na niyo mo dere ka daw?
May police station.
Police station.
May na dito na may nabuntagan. Kaya na namin na mamulat na lang kami sa ang platter.
Ay, hindi ko na panahon. Gawad na. Ay, mao pa na kultura.
So ayan mga kabiyaheros, sobrang bilis siguro ng takbo nito ang sasakyan. Kasi according to the passengers, mga pasahero nila kagabi na pinurse aid ni Mother, 120 na yung takbo ng sasakyan. Tapos kagabi, bago kami matulog, kasi kakatapos lang namin manood ng palabas sa kwarto, sa sala. Pasok namin sa kwarto, biglang ang tumunog yung mga gulong, eh, ganun mo na siya. Tapos, boom, sumabog. So, nakita namin, lumabas nga kami, disgrasya nga. So, mga almost 12 na yon nung nakita namin, kasi nung time na yon medyo umambon-ambon. So, siguro madulas yung daan. Tapos, ang bilis ng takbo nila. 3 months pala bago pala yung sasakyan, ganito na nangyari. So, dapat maingat talaga sa pagbabiyahe, pagmaneho. Kailangan sakto lang yung takbo. Kailangan magmadali. Pauwi na daw sila eh. Kailangan pa talaga nagmadali. Siguro nagmadali yung umuwi kasi gabi na. Mabilis ng takbo, walang sasakyan sa kalsada. Kaya siguro sobrang bilis. Yun nga lang, hindi na yun na out of control na siguro niya kasi madudulas din yung daan kasi umaambon-ambon. Kaya diretso dito. Kaya sa mga kababayan natin, mag-ingat talaga sa pagmamaneho. Yun ang kailangan natin, mag-ingat talaga sa pagmamaneho kasi safety, kailangan safety first muna. Di balit matagalan umuwi sa bahay kasi man mabilis yung buhay mo dahil lang sa nagmamadali ka. So mag-ingat po tayo lagi. At thanks God, praise God. Salamat, salamat sa Diyos. At walang buhay ang nakalas, walang buhay ang ano kagabi. Sugatan lang yung mga pasahero. Property namin, medyo nasira lang yung garden kasi sira yung ano namin, bakod. Pero hindi siya, kung wala yung poste, kung wala yung bakod namin, diretso siya dito sa aming terrace. So buti na lang at andyan yung ano, andyan yung poste, andyan yung puno ng ano, andyan yung poste, tsaka yun yung bakod namin, yung humarang sa. Kasi kung wala yan, diretso yan dito. Tapos yung tanim namin ni Sir Paul na ano, money tree, ayun na, dyan sa ilalim, sana mabuhay pa siya, hindi siya mamatay. So ingat po tayo lagi mga kababayan, and sa lahat po na nagtatanong kung kailan kami babalik ng Davao, antabayan nyo lang po muna, mag-antay lang po muna tayo kasi medyo busy pa talaga si Sir Paul, hindi pa niya kayang iwanan yung kanyang tinatayong business sa Laguna. Kailangan muna niyang tutukan kasi nagkakahano pa lang, mag-opening pa lang. So ingat po tayo lagi at magkita-kita po tayo dyan sa Davao soon after po. Okay na lahat, maayos na lahat. So inayos lang muna ni Sir Paul yung ano, tapos So for the meantime, dito muna ako sa Negros, si Peter Paul sa Davao muna. At mag-ingat po tayo lagi sa biyahe ng mga kababayan natin na nagmamaneho. Ingat po lagi at safe lagi. So, and si Mother, sobrang takot yan kagabi. Pero siya ang nag-first aid sa mga ano.
Pero presence of mind pa rin ano, kahit nakatawag kagad ng tulong.
Tawag siya agad tumawag ng tulong para matawagan si Kagawad yung city for para may dumating agad na tulong para sa rescue.
Nakapag-first aid tayo.
May first aid. First aid namin. Buti lang meron kaming first aid kit dun sa medicine cabinet namin.
Oo.
May mga panglinis.
Meron tayo kahit papaano.
So naagapan agad yung mga nasugatan kagabi. Yeah, thank you and ingat po tayo lagi.
Ingat po, ingat sa biyahe.
At bye-bye.
Bye, see you.